I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fall for you. I want it better than the weekend. You can show me.
Moi, mitä kuuluu? Tänään on vapaapäivä, ayan. Day off ko ngayon and mag-grocery tayo. Nandito kami ngayon sa Lidl, Lidl, L I D L. Yan. Ito yung isa sa pinakamura, affordable na grocery dito sa Finland. Mura lang yung mga paninda nila dito. So dito ako madalas nag-grocery. Ayan. Tingnan natin guys kung gaano nakamahal ang mga bilihin ngayon dito sa Finland. Affordable pa ba ang pamumuhay dito sa Finland? Napakataas ng cost of living dito at talagang ramdam mo yung pagbabago ng mga prices ng mga products na binibili mo, lalo na kung regular kang bumibili nito. Ayan. So dito guys sa Finland ay hindi uso ang mga bagger, mga packer. Kung sa Pilipinas, sa mga grocery may nagpapak ng mga pinamili mo. Dito, ikaw lang ang magpapak ng mga pinamili mo. Bili mo, bayad mo, pack mo, bit-bit mo. <laughs> Ayan. Walang sasalubong sa'yo mga tricycle driver para magbitbit ng iyong ano, mga pinamili. So, ikaw magpapak. Pumunta rin kami sa halal shop dito sa mga brother natin ng mga Turkish. Mura lang ang mga meat nila dito. Dito ako madalas bumili ng mga yan. And then, hindi mawawala ang ating rice. Tingnan natin kung magkano ang price. Tararan! O, diba? Ang dami naming pinamili. So, yung consume namin ng around mahigit isang linggo, ganun. Tapos, may mga natira pa naman ng mga nakaraang ano, grocery namin. So, dito, welcome to our home! Hulaan nyo kung saan yan. Charot. <laughs> Yan. Tara na, akyat na tayo guys at tingnan natin kung ano yung mga napamili natin. At kung magkano na yung mga presyo nila ngayon. Ayan, akyat na tayo guys. Ang hirap dito. Walang elevator. Pero, uh, second floor lang naman kami. Tatlong palapag lang tong building na to. So, meron tayong tagabuhat. <laughs> Ayan, buksan na natin. Ayan guys, pamain. <laughs> Okay, mine patatas. <laughs> Yan. Hello guys, welcome back to my channel!
Ayan, kami ay kagagaling na sa grocery. Silipin natin kung ano na ba ang kaganapan <laughs> sa mga grocery ngayon. Nagtaas nga ba ang mga pangunahing bilihin? So, to tell you honestly guys, sobrang ramdam ko yung pagtaas ng mga bilihin. Lalo na kung regularly na bumibili ka ng product na yun, like itong bigas, regular kami bumibili ng bigas ngayon. So, dati kung yung bigas ay wala pang nine euro, uh, jasmine rice to guys ha, five kilos siya. Dati wala pa siyang nine euro, eight point something lang. Ngayon ay mahigit nine euro na. So, mararamdaman mo kahit cents lang yung itinaas niya. Mararamdaman mo talaga na nagtaas talaga siya. So, yung dito sa Finland, ang pinakamurang uh, grocery shop ay yung Lidl. So, doon ako madalas pumunta para bumili ng mga pangunahing konsumo namin. Like, itong tinapay, hindi na mawala itong tinapay, yung itlog, yung mga milk na yan, mga gulay, mura doon ang gulay. So, magkano nga ba ang, kagaya nitong manok, ay, ah, manok, <laughs> itong itlog. So, fifteen pieces yan, ay two euro and sixty-nine cents. fifteen pieces yan guys ha. Meron doon na pagpipilian, pero syempre, doon ako sa mura, ano, yung mura ang binipili ko talaga. Ah, practical lang. Mindset ba? <laughs> Mindset. Ayan. Tapos yung tinatawag natin na mga tissue. Ayan, hindi pwedeng mawala ang tissue. Yung sa toilet paper, tapos ito sa kitchen. Uh, parehas yan, two euros and sixty-nine cents ang isa. Itong, ito ay eight rolls. Itong toilet paper na yan. two euro and sixty-nine cents. Tapos ganoon din itong sa kitchen. Tapos, uh, dahil tayo ay girl. Ayan. So, sa lahat ng shop na napuntahan ko, talagang sa Lidl lang mura yung napkin. So, ito ay pang open <laughs> mind. So, ito ay kailangan ng mga girls. So, doon, sa lahat talaga ng napuntahan kong shop, doon lang talaga yung mura yung mga pang napkin, pang monthly period natin. So, sinama ko siya dito. Bakit? Why not? <laughs> Ayan, hindi naman, ano, um, pinakamura doon. Kasi itong, um, like this, yung pang normal flow na daily use mo kapag meron ka sa bahay, ito yung madalas gamitin sa bahay, normal flow. Um, eighty-six cents lang siya. Wala pa siyang one euro. Tapos, uh, ilang piraso nga ba to? twenty pieces. twenty pieces na siya. Wala pa siyang one euro guys, eighty-six cents. Tapos, ito namang may wings na twenty-eight pads na siya. Ang price naman niya is one euro and sixty-nine cents. Ayan, mura doon. Kaya doon ako bumibili. Practical na mami. <laughs> Ayan. Tapos kasi syempre, dalawa na kami gumagamit dahil nandito yung aking teenager na anak. Tapos ito yung favorite namin na tinapay kasi malambot siya. Tapos ginagawa ko rin siyang French toast. So dati guys, nung bumibili ako niyan, um, Wala pang one euro. Parang eighty-nine cents lang, mga ganun. Ito yon, isang ganto. Wala pa siyang one euro. Ngayon guys, one euro and zero point five cents. Yan na yung price niya ngayon. So, kung regular kang bumibili niyan, alam mo na nagtaas yan. So, meron tayong baby spinach. Panlagay namin sa munggo. Yan, nagluluto ko ng munggo pag ano. Kaya meron kami baby spinach. Ah, ilang grams? one hundred grams lang to. Ito ay organic. Tapos, ang price niya is one euro and ninety-nine cents. Ayan. So, meron din kami itong pang spray, yung pang linis dito ng kitchen. So, doon din namin binili yan sa Lidl. So, ano lang siya, one euro and forty-five cents. Tapos, meron tayong milk. Ito yung ginagamit namin pang French toast or sa umaga para sa oatmeal, pwede rin inumin, panlagay sa chocolate, hot chocolate. Yan yung aming. Tapos, meron pa kami isang binibili, yung red. Pero, hindi siya available dun sa Lidl. Ayan. Ito ay, magkano ba itong mito na to? one euro and twenty-five cents. Tapos, meron tayong hand wash. Medyo mura dun yung mga product na ganito. one euro and seventy-nine cents lang siya. Tapos, um, doon sa Lidl, uh, bumili rin kami ng laman ng mamoy. <laughs> Sisa filet. Ito. Ang per kilo niya is ten euro and thirty-nine cents. Yun yung price niya per kilo. Pero ito ay mahigit kalahating kilo. five hundred eighty-seven grams siya. So, six euro and ten cents siya. Yan, six euro. Pang ano ba? Pang sigang. Pwede rin pang minudo. Pwede rin, uh, ano to? Adobo. <laughs> Ayan. Tapos meron kaming yogurt. Ang yogurt dito ay mura. May dalawang klase kami dito na brand, yung Perinteinen at saka itong Milbona. Mas mura yung Milbona. Kasi Milbona ay zero point three five cents lang. thirty-five cents. Tapos yung Perinteinen naman is fifty-nine cents. Tapos meron kami ditong minced meat. Ang minced meat is four hundred grams. Ayan, two euros and seventy-five cents. Ayan. Ito ay pork. Pork and beef na mix na siya. Tapos mayroon siyang twenty-three percent na fat. Fats. Pang mga Shanghai, Shanghai ba? Ayan. Doon namin yan binili sa Lidl. Except itong bigas at saka itong karne. Kasi itong bigas na to is doon sa second shop namin binili. Doon sa S-Market. Sa S-Market, um, itong jasmine rice, yun nga, kagaya ng binanggit ko kanina, dati wala pa siyang nine euro. Ngayon, itong five kilos na to is nine euro and fifteen cents na. Tapos, ito is ninety-five cents lang siya, one kilo. Actually, masarap din naman tong bigas na to kahit hindi siya jasmine rice. Masarap din siyang isaing. Pero may kaartehan kasi yung aking mister. Gusto niya jasmine rice. <laughs> Ayan. So, ang ginagawa ko, ito, kaya bumili ako, hinahalo ko siya doon para dumami yung ano, yung bigas <laughs> namin. Mindset ba? Mindset. Kasi ito magkano lang to? Uh, ninety-five cents lang. one kilo. O, di ba ang mura? Yan. Kaya, isang five kilos sa jasmine rice. Tapos, itong dalawa, pinag-mix ko yan para ano. So, matagal naman maubos ang bigas sa amin. Sobra naman yan para sa isang sa isang ano, isang linggo <laughs> kahit na rice is life na kami ngayon. So, ayan. Um, tapos, doon naman sa isang shop na pinunta namin sa halal, kasi mas madalas na kami ngayon na mag-beef kaysa mag-pork. Kasi mahal dito ang pork, ang mamoy. So, mura dito ngayon, mura dito yung manok. Kagaya itong manok na to, isang buo, ang per kilo ng manok dito ay, doon sa binibilang kong shop, yung sa mga halal, yung mga Turkish men doon. <laughs> four, four, <laughs> four euro and fifty cents ang per kilo. So, ito ay seven euro and eighty-three cents. Ang timbang nito ay one point seven four. Yan. Isang buong manok yan. Mura lang siya doon. So, seven euro and eighty-three cents lang. Tapos, bumili rin kami doon ng Naudan Liha. Itong beef. Mm, ayan. Ito, ang, kil ang per kilo nito is nine euro. So, ito ay may buto-buto. Ayan. Ang per kilo niya is eight point nine zero. Ayan. So, one kilo and three hundred grams, eleven point seven seven euro ito. Itong nabili namin na to. Mahigit isang kilo siya. So, doon, mura dito yung mga beef at saka itong manok. Ang mahal talaga dito is itong uh, mamoy. So, ang pinakamurang bilihin dito guys, patatas. Kasi ang patatas dito is uh, ninety-nine cents lang. Ayan. Isang kilo na yun. Tapos yung, oo nga, ninety-nine cents lang. Tapos yung mga ganito sa Lidl, mura lang din to. Ito kasi yung pinabili namin nung nakaraan. Mura lang dito ang patatas, ang carrots. Ayan, basta kung gulay, prutas sa Lidl, yung mga itlog, mga ganyan, doon ko binibili yan. Kasi mura. So yun guys, ramdam mo talaga guys dito yung pagtaas ng mga bilihin. Actually, hindi lang sa mga pangunahing konsumo tumaas ang, ang bayarin, pati rin sa bahay, sa mga services, tumaas na rin kasi nagtaas ang tax namin dito. Ayan. Tumaas ang tax, ewan ko kung gaano ang itataas ng sahod. <laughs> Basta yun guys, so mayroon na kayo idea kung magkano yung mga pangunahing bilihin dito. Uh, yung sa kape, nagtaas din sila. Nagtaas din sila. Basta lahat talaga ng mga pangunahing konsumo.
So, ayan guys, additional information about sa tax. Kung mapapansin nyo kapag nag-grocery kayo, may dalawang part ng tax ang resibo. Sa first part, yung A, which is twenty-five point five percent, and then yung B is fourteen percent. So, yung twenty-five point five percent, ito ay mga non-food items. Like yung kanina, pinakita ko kanina, mayroon ako mga tissue paper, meron tayong mga sabon, mga panlinis ng kitchen, ganyan. Tapos, uh, lahat ng food items, including animal products like meat, ay fourteen percent lang. So, yun yung napansin ko lahat. Yung mga ano, ganun siya. fourteen percent lang lahat ng food. And then, uh, napansin ko doon sa aking invoices ng, sa services like sa kuryente, ganun pa rin siya. Binalikan ko yung invoice ko noong mga lumipas na buwan at saka yung new. twenty-four percent pa rin yung nakalagay. Hindi, ano, ayun pa lang ang nakalagay ngayon. Hindi pa siya naging, ano, ito ba ay nagtaas? Kasi parang ito pa rin yung, ano niya eh, tax niya noon. So, hindi pa siya updated. Hindi pa siya nagtataas ba. Pero sa mga pangunahing bilihin, nagtaas na sila lahat. Tapos, ayun nga, dito sa, like, yung aking biniling gamit, like dito sa Puma, makikita mo rin doon, dahil siyempre ito yung mga clothing items, twenty-five point five percent talaga siya. And good news, meron tayong items, meron tayong shop na pwedeng puntahan na walang tax. Yun ay ang U F F. Ang U F F ay isang second-hand shop. Ayan. Zero talaga siya. Zero as in zero. Veroton. Yarn. Veroton siya. So, doon na lang tayo mag mamili. Mag-ukay-ukay na lang. <laughs> Para makatipid.
So, yun lang guys. Sana nagkaroon kayo ng idea sa mga uh, cost of living dito. Kahit dito, dito ko lang pinakita yung mga pinabili namin. Kahit ito lang yung in-example ko. Ramdam ko talaga yung pagtaas <laughs> ng ano ng mga presyo, pagtaas ng mga bilihin. Thank you guys for watching. See you in my next vlog. Moikka, heippa!